4 na buwan na ang lumipas mula nang ipadala ng House of Representatives ang mga artikulo ng impeachment laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte at heto pa rin tayo, naghihintay pa rin ng aksyon mula sa Senado. Nasa gitna ng kontrobersya si Senate President Francis Chiz Escudero na ngayon ay humaharap sa lumalaking sigaw ng publiko matapos niyang tahimik na ipagpaliban ang pagsisimula ng impeachment trial. Orihinal na itinakda para sa Hunyo 2, mag-isa itong inilipat ni Escudero sa Hunyo 11, ang huling araw mismo ng regular na sesyon ng ika-19 na Kongreso, isang hakbang na, ayon sa lahat ng palatandaan, ay naglalagay sa buong impeachment sa panganib na madismiss nang hindi man lang naririnig sa paglilitis. Kaya paano nga ba tayo napunta sa ganitong sitwasyon? Ipinapaliwanag ni Escudero na hindi politikal ang dahilan ng pagkaantala. Sabi niya, inabot din ng 2 buwan ang Kamara sa pagproseso ng reklamo ng impeachment bago ito ipinadala sa Senado noong Pebrero. Pero heto ang totoo. Habang inabot ng 2 buwan ang Kamara sa pagtalakay at pagpapasa, 4 na buwan namang walang ginawa sina Escudero at ang Senado. Napakabata ng ganitong uri ng pagsisi sa iba. Agad namang tumugon ang mga leader ng Kamara, kabilang si Deputy Majority Leader Paolo Ortega. Nilinaw niya na walang utos mula sa speaker at ang mga mambabatas ay kumilos ayon sa kanilang konsensya at tiwala ng publiko. "Ang La Union ang aking tahanan," sabi ni Ortega. "Sinusunod ko ang konstitusyon at ang tinig ng aking mga nasasakupan, hindi ng kahit sino paman." Ipinahayag din ni Congressman Rolando Valeriano ng Maynila ang parehong damdamin. Nang akusahan siya ni Escudero na pinapaikot ni House Speaker Martin Romualdez, sinabi niya, "Ang sinunod ko ay ang taumbayan, hindi ang speaker." Dagdag pa niya, bawat kongresista ay may sariling konsensya. Ang naging gabay namin ay ang konstitusyon, hindi ang anumang pressure. Samantala, isiniwalat ni dating Senate President Tito Sotto ang mas nakakabahalang bagay. Ang mga dokumento ng impeachment na ipinadala noong Pebrero ay hindi kailanman naipasa sa Senate Rules Committee. Iyan mismo ang komiteng responsable sa paglalagay ng paglilitis sa kalendaryo at sa loob ng 4 na buwang yon, walang ginawa si Escudero upang ito ay umusad. Bakit tahimik? Dahil sa loob ng 4 na buwang yon, hindi naman talaga tahimik si Escudero. Nagawa pa niyang magsagawa ng ilang press conference. Pinayagan pa niya si Senador Imee Marcos na mamuno hindi lang isa, kundi tatlong pagdinig kahit na session break.
Binigyan pa niya ng pagkakataon si Senador Francis Tolentino na magsagawa ng mga pagdinig tungkol sa fake news sa panahon ng halalan. Ngunit pagdating sa impeachment trial, isang oras lang ang itinakda noong Hunyo 2 na agad namang inilipat sa Hunyo 11. Hindi lang ito basta pagkaantala. Isa itong estratehiya at mukhang ang estratehiya ay patagalin hanggang maubos ang oras. Nagbabala si Congressman Joel Chua sa publiko, anumang tangka ng Senado na ibasura ang impeachment ng walang paglilitis ay labag sa konstitusyon. May pananagutan ang Senado na ituloy ito, aniya. Ang hindi pagsunod dito ay nagpapahina sa demokrasya. Gayunpaman, iginiit pa rin ni Escudero na ang pagkukulang ay nasa Kamara. Ngunit habang lalo siyang nagtuturo ng sisi, mas marami namang mambabatas ang humaharap upang ipagtanggol ang kanilang mga aksyon at kwestiyonin ang kanya, at napupunta tayo sa isang hindi maiiwasang tanong. Tinatagalan ba ng Senado ang hustisya upang ipagkait ang hustisya? Dahil kung hindi magsisimula ang paglilitis bago ang Hunyo 11, ang huling araw ng sesyon ng ika-19 na Kongreso, maaaring mamatay ng tahimik ang impeachment, hindi dahil sa hatol, kundi dahil sa pagkapaso nito. Hindi na ito tungkol sa kasalanan o kawalang sala. Ito ay tungkol na lamang sa kung sino ang pinakamatagal na naghintay. Hindi iyan ang tunay na paglilingkod bayan. Iyan ay pag-iwas at nararapat lamang na mas maganda ang makuha ng sambayanang Pilipino. Higit pa ito sa isang palabas na pampulitika. Isa itong pagsubok sa mga pananggalang ng ating demokrasya kung hanggang saan kayang gawin ng mga lider upang protektahan ang isa't isa o ang kanilang mga sarili. Huwag nating kalimutan, ang impeachment ay hindi tungkol sa katapatan sa politika. Ito ay tungkol sa tiwala ng publiko. Kung nakita ninyong mahalaga ang ulat na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, magkomento at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Salamat sa ating mga bagong subscriber at sa lahat ng nanood ng video na ito. Maraming salamat. Ang inyong suporta ang nagpapatuloy sa pagtunog ng kampana at sa pagpapalakas ng tinig ng katotohanan.